Hello. Ayan guys, nag-hiking kami ng aking chihuahua. Galing kami ng Tintagel. Punta na naman kami doon sa kabilang barangay, sa ating barangay, sa River Western. So, ayan, ang ganda ng ano. Maganda rin yung view ng Tintagel, pero mas maganda rin dito. Ayan. Hiking to the max. Ayan guys. Nag-hiking si Inday. Ganyan lang ang buhay. 7 days kami nagha-hiking. Everyday hiking. Yung chihuahua ko may dalang deck chair. Dalawang deck chair. Siya siyang tagadala. Sabi niya mag-video ka daw. So ayun, nag-video na nga ako. Kaya siya nagdala ng deck chair. Ayan. Ayan siya. Yeah. Ayan. Alright. Video?
Video.
Yes, still. Careful. Yeah, you go first. Alright. Then I will go. Ayan, andun. May mga Baba Black sheep dun sa taas. Ayan, guys. Ayan, ang ganda ng flowers. Ayan, mga flowers. Nakaka-relax yung nakakakita ka ng mga flowers. Magaganda ang mga flowers dito, mga wild siya. So, ayan na. Ayan, guys. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Another flowers. Yan, ang gaganda, diba? Ayan. Alright. Keep going. Ayan. Ayan. Galing kami dito dati. Winter ito last year. Grabe, nakakatakot. Sobrang mahangin. Tsaka may hailstorm. Diyos ko, dadapa-dapa kami sa ka-escape ng hangin. So, hindi kami nag-enjoy masyado kasi nga ang weather sobrang lamig.
So ngayon, ayan, kinulayan na namin yung ano namin dati. So, hindi namin to nalakad dati. Doon lang kami sa kabila. Dahil delikado ang bahagi dito. Ayan. Nasa baba ka na. Pulutin. Patay ka dyan. Sa na sa'yo. Patay ka. Ayan. We're already here. Yeah, where we can sit.
Yeah, or the next one.
Where?
Just over there.
Here, we can sit here also.
Yeah.
Yeah, for a while.
Yeah.
Yeah. Ayan. Ayan guys, si Chihuahua, nandun siya. Ano siya ng picture. Ayan. Ayan. Yan, 3 days ago, doon kami galing sa tapat ng island na yon. So, doon maraming nagsuswimming. Ayan, pwede namin lakarin yon kaso medyo matagal. Abutin kami mamayang hapon. So, dito lang kami mag-upo-upo. So, ayan yung view niya. Ayan guys. So, maganda dito pag summer, pero pag winter, yan ang pangit ng ano. Sobrang lamig. Sometimes may hailstone. Ayan, pero pag summer siya, sobrang init. Ayan, mangingitim ka talaga. Kung mag-sunscreen na lang ako para hindi masyadong negra si Inday. <laughs> Yes, Saniko.
Yes, Annika. The foot is a little bit sakit.
Yes. Yeah. Maybe you need, what's this, a new shoes na?
I don't think so. I think it's callus.
Oh, callus. Could be. You should think about how to get rid of callus.
Do you have any plasters
Plasters. We have
in the car?
nothing in the house. Yes.
It's about
Yes.
Yeah.
May palangga sa Tintagel. Siya yung nagyayaya mag-hiking pero hindi ko sa akin okay lang. Sinasamantala yung ganitong mga lugar na syempre tayong mga taga-bundok, minsan lang natin mapuntahan yung mga ganitong places na magaganda. So, go lang. Yes, darling.
Good job.
Huh?
Did we sit here before? Remember that? Did we sit down there?
Here? Or on the other side?
Yeah. I thought, or was it me and Tim? Somewhere we sat there and then we started walking back.
Ah, yeah. I remember.
Then we nearly fall over.
Oh, yeah, I remember that. I think from here. And then we, what's this?
Yeah, we just get to here and then we have to turn around.
Uh-huh. Oh my God, scary. I remember that.
Turn around.
I remember that.
Turn
Yes. We're going na. Behind your back.
Yeah.
Yes. Ayan na siya. Ayan guys. Dito tayo guys sa pinakadulo ng mundo. Ayan. Tingnan natin yung view. Very nice. Ayan guys. Ayan. Ayan, nakakatakot doon sa baba. Ayan, pwede kang tumalon rito. Feeling mo si Superman ka. Ayan. Parang Superman. Yes. Yes. Si Inday. Ayan. Mainit yung panahon pero maganda yung hangin niya kasi malamig-lamig. So, ayan na. Masyado nang morena si Inday. Buti na lang nag-sunscreen ako kanina. Ayan guys. Nakaka-relax. Pag nasa ganitong place ka, parang ganda sa isip. <laughs> Sa isip ba? Basta, very relaxing yung place, very peaceful. Yung dami ring mga hikers dito. Pwede ka mag-hiking. Ayan.
Doon sa island na yun. Doon kami nag-stay. So, nag-travel pa kami dito. Island. So, mag-hiking ka, mag-hikers ka talaga. So, mag just 24 hours. So, kahapon, pagod na pagod kami. Pagod na pagod kami kahapon kasi may mga cliffs kaming inakyat. So, ngayon, another din naman. Ayan guys. So, hanggang dito na lang tayo. See you again in my next vlog. Bukas. Ewan ko saan na naman kami bukas nito. Bye-bye guys.